I like it, I love it, I want some more.
Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ T V fifty-one. Ah, pag-usapan natin mga kababayan, ito pong ginawa ni Senator Imee Marcos na paninira tungkol po sa kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. Alam niyo po ba na ito pong kanya palang ginawa dyan sa rally ng I N C ay labas pala ito sa usapan mga kababayan. Ito na, Imee Marcos. Nilaglag na ng I N C. Oh. Labas daw po ito sa usapan mga kababayan, itong sinabi ni Imee Marcos na paninira. Dahil alam naman po natin na ang tema po ng programa dyan ay ang panawagan po nila ay Transparency for a Better Democracy and Rally for Peace. Ayan po. Pero ito po si Imee Marcos, abay nalihis po. Nalihis. Ang ginawa niya, siniraan niya si P B B M sa harap ng maraming mga kaanib dyan sa I N C. Mga kababayan. Kaya naman daw po ito hindi na napigilan ng I N C dahil sa umpisa kasi ng kanyang talumpati, eh, sabi, ah, parang isang pagpapayo bilang kapatid, bilang nakakatandang kapatid. At ang sabi nga ay mahal niya raw ang kanyang kapatid at sabi ni Imee Marcos, mahal niya rin daw ang kanyang bayan. Kaya yan po ay hindi po ah, napigilan. Pero nagulat na lang po, ang organizer daw po ng I N C dyan ay nung napunta na sa paninira ang mga pinagsasabi ni Imee Marcos. Mga kababayan, mabuti po ay panuorin po natin ang pahayag po ng Iglesia Ni Cristo na si Ka Edwil Zabala, mga kababayan. Ito po, panoorin po natin.
Maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon. Mayroon akong nais basahin na statement sa mga nanonood sa atin ngayon.
Sige po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang opisyal na pahayag ng Iglesia Ni Cristo hinggil sa pagwawakas ng Rally for Transparency and a Better Democracy. Sa isang pahayag na inilabas noong Nobyembre trese, dos mil twenty-five, sinabi ng Iglesia Ni Cristo na magsasagawa ito ng tatlong araw na rally upang bigyang diin ang panawagan ng publiko para sa isang wasto at transparent na investigasyon kaugnay ng mga anomalous flood control projects sa Pilipinas. Dahil sa bilis at lawak ng media coverage, kapwa lokal at international, na nalikha ng naturang rally, hindi na kinailangang abutin pa ng tatlong araw upang makamit ang layunin na iparating ang mensahe na kami ay nananawagan para sa justice, accountability, transparency at peace. Nagpapasalamat kami sa aming mga kaibigan mula sa media, sa local man o international, na nag-cover ng event at nagpalaganap ng mensahe ng rally. Lubos din naming ipinapaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng aming mga kapatid na dumalo sa Rally for Transparency and a Better Democracy sa Quirino Grandstand sa Maynila noong Linggo, Nobyembre labing-sais, dos mil twenty-five. Sa ikalawang araw ng rally, Lunes, Nobyembre labing-siyete, mas marami pang mga kapatid mula sa iba't ibang probinsya ang dumating sa venue. Ito ay pagtugon sa panawagan ng pamamahala ng Iglesia upang iparinig ang aming tinig sa lumalakas na panawagan ng publiko para sa pamahalaan na agarang tugunan ang malawakang korupsyon na nakaaapekto na sa ekonomiya ng bansa at maging sa international standing nito. Ito rin ay kabilang sa mga pangunahing karapatan na ipinagkakaloob sa mga mamamayan ng bansa, ang karapatang magpahayag at ang karapatang mapayapang magtipon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng nagsikap upang matiyak na ang rally ay manatiling peaceful, orderly, at disciplined. Kabilang na ang Philippine National Police, ang National Government at ang Manila City Government. Lubos po naming pinahahalagahan ang kanilang mga sakripisyo. Mula pa sa pasimula, aming binigyang diin na kami ay laban sa mga kilos na salungat sa konstitusyon. Nagsimula kami ng mapayapa at nagtapos kami ng mapayapa. Kaya sa ibabaw ng lahat ng ito, nagpapasalamat kami sa Panginoong Diyos at ibinabalik namin sa Kanya ang lahat ng kapurihan.
Maraming salamat po.
Kapatid na Edwin, mayroon lang po kaming uh, ilang katanungan. Una po, may mga dumalo po sa rally ng Iglesia ni Cristo at ang iba ay nagsalita pa nga sa harapan at kahit hindi sila kaanib sa Iglesia.
Ito na.
Ano po ba ang nililiwanag sa lahat ng gustong magsalita, Ka Edwin?
Ma- maganda pong naitanong niyan, kapatid na Jen, ano po?
Opo.
At ang totoo, yung sagot dyan nakapaloob doon sa unang press release na inilabas ng Iglesia ukol sa kilusang ito.
Opo.
At nais ko lang ipaalaala sa mga nanonood sa atin ngayon. Ano po?
Opo, Ka Edwin.
Noon din pong Nobyembre trese, sinabi na namin na ang mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo na ang nais sabihin ay kaisa po ng panawagan namin, tatanggapin. Alam ito, tanggap ito ng lahat ng nagpasabing nais nilang sumama at magsalita sa rally dahil napakahalaga po ng ipinananawagan ng mga nagtitipon doon at alam na alam po iyan ng mga naririto po. Yung justice, yung accountability, yung transparency at maging yun pong peace. Ganun din ay upang matiyak po na walang ipananawagang labag sa konstitusyon. Kaya yun ang kasagutan sa tanong na iyon.
Ayun. Opo.
Pero kapatid na Edwin, siguro ito ay isang katanungan na hindi lang kami, at iba ang nagtatanong, mas maraming nagtatanong at mas gustong malaman nila ang kasagutan.
Ito na.
Anong masasabi po ninyo doon sa mga sinabi ni Senador Imee Marcos noong siya na ang nagsalita?
Oh, napakaganda pong katanungan. Ano po? At uh, palagay ko kinakailangan i-address ko po yung kasagutan yan sa mga nanonood sa atin.
Opo.
Um, pinag-uusapan naman po, pinag-usapan naman po ni Senadora at ng organizers ng rally na hanggang sa ikalawang araw, yun pa rin naman po ang ipananawagan ng rally. Justice, accountability, transparency, at peace. Labas sa pinag-usapan ang sinabi ni Senadora. Pero noong narinig natin ay pinabayaan natin dahil ang tema po ng kanyang sinasabi ay pakikipag-usap, pagpapayo ng isang nakatatandang kapatid sa kanyang nakababatang kapatid.
O yan mga kababayan ha. Labas sa pinag-usapan yung sinabi ni Imee Marcos na paninira kay P B B M.
At bakas po sa sinasabi niya na mahal niya ang kanyang kapatid.
Mga kababayan, yan po ang sinabi ni Ka Edwil Zabala.
At hindi lamang po yun, mahal din po ni Senadora ang kanyang bayan.
Ito po ay uh, ex tagapagsalita
Mm-hmm.
Ka Edwin, well, muli po, sa alang-alang sa lahat ng mga dumalo doon po sa ating rally, ano po ang mensahe sa kanila, Ka Edwin?
ng I N C mga kababayan. Tuloy natin.
Salamat po sa pagkakataon. Sa lahat po ng mga kapatid na dumalo, maraming salamat po sa inyong lahat.
Hmm? Hmm. Hmm.
Marami po ang napagod, pero sa kabila noon ay masigla pa rin po sa pakikilahok.
O, yon.
Napatunayan natin na kahit mainitan o
Kaya pala hindi napigilan mga kababayan, dahil yun nga, di ba, sabi ay yung kanyang pagsasalita bakas daw sa pananalita ni Imee Marcos na yung kanyang ah, pagsasalita ron ay parang pagpapayo kay P B B M bilang matandang kapatid. Dahil sinasabi nga ni Imee, mahal niya raw si P B B M. At sinabi pa, mahal niya raw ang kanyang bayan. O kaya, yan po ang nangyari. Kumbaga sa ano, hindi na nila napigilan dahil akala nga nila yun lang hanggang sa matapos. Ganun ang sasabihin ni Imee Marcos. O, pero nangyari po mga kababayan, bigla po, puro paninira na ang ginawa ni P B B, ni Imee Marcos kay P B B M. Yan po nangyari. O hindi na nila napigilan, nandun na po eh. O kaya hinayaan na lang nila. O kaya nga po, isa rin po sa ano ko dyan eh, kaya marami pong nadismaya dyan eh. O, alam ko marami mga I N C kaanib dyan na nadismaya din sa sinabi ni, P-, ni Imee Marcos na paninira sa kanyang, ah, kapatid, mga kababayan. O, kaya nga may nasagap din po tayong chismis nung nagtatalumpati na raw ito, si Imee Marcos, nung marinig yung paninira, ay bay marami daw pong mga kaanib ang unti-unting nag-aalisa na. O, at may kumakalat din pong chismis, kaya daw po ah, hindi na pinaabot ng tatlong araw ay dahil nga sa hindi na for transparency in a better democracy ang rally at hindi na for justice in peace. O, kasi napasukan na ng mga politika, ng politiko mga kababayan. O, si Rowena Guanzon, kita mo ang ginawa ni Rowena Guanzon dyan, puro paninira din sa gobyerno. Ang nangyari kasi sa rally dyan, mga kababayan, sa I N C, ay naging ah, paninira sa gobyerno ang kanilang siniwalat. O, si Marcoleta. O, mayroon nga nagpayo na isang ano eh, sabi dapat hindi na umakyat dyan si Marcoleta kasi ah, isa siyang politiko. Oo, kaanib siya sa I N C. Pero ano rin ang ginawa ni Marcoleta? O, ang panawagan niya, puro batiko sa gobyerno. O kaya yung mga miyembro siguro, eh nakahalata, eh unti-unti raw nag-aalisa na. Yan po ang, ang chismis. O, pero yung paliwanag naman po rito ng tagapagsalita ng I N C ay kaya hindi na nila pinabot ng tatlong araw dahil sa uh, lawak ng coverage ng ginawa dyan na rally, maging sa local at foreign na media, marami nag-cover at na iparating na nila yung kanilang hinaing na Panawagan sa gobyerno na maging transparency. Ayan, sa pag-iimbestiga nga po dyan sa uh, flood control projects na yan, ng mga anomalya na yan dyan, mga kababayan. O, at saka yung isa pang dahilan dyan, eh, pagod na raw yung mga kaanib. O kaya hindi na nila pinaabot ng tatlong araw. O yan po, mga kababayan.